Mga kaswang, it's me again, Akira, and welcome back to my channel. And for today's vlog, mga kaswang, mga maliligo kami doon sa Tacla Beach. <laughs> Say hi guys, hi! Ayan, yung mga kaaswang ko dito. Hapon, anong oras ba? 4? 4 o'clock para wala nang init. So, yan. <laughs> Mangingitim na yung mga aswang. <laughs> Pag may pag... <laughs> Ayan, 4 o'clock in the afternoon. Maliligo kami sa Tacla Beach. At ang aming baon, pakita yung baon natin. Saging. <laughs> Saging na hilaw with ginamos or bagoong. Sarap. Mas masarap ka pa doon sa saging. So ayan, nandito na kami sa, malapit na kami sa dati naming bahay. Diba, boy? <laughs> Andun yung tabay. Ito yung bahay namin dati na nasunog. Malapit na kami. Doon sa Tacla Beach, kumbaga. <laughs> Tacla Beach.
Grabe ni ang takay plaster sa una oy.
Sunog man. Ayan, dyan ako. Diha bang ko gikuan? Dili oy. Yes. Pareyahan na po nila.
Galit kay kung dahil
<laughs> Ala, first time ko magkuan dire. Muanhi na pod. So ayan, nandito kami sa maraming puno, mga kaaswang. Ayan, ang daming puno ng mangga. Daren dalan. Haman.
<laughs> So ayan, dito kami sa aming fish pond talaga. Sa fish pond dito sa amin malapit. Yan. Ganda, ang ganda na. Dito ganito dati. Hunas? Mirisi, mura po na kay sundang dala. So andito na kami, malapit na kami sa ano, puro ako malapit, di pa nakakarating. Uy. As in, diha mo agi? So eto na. Dadaan na kami sa putikan. Mirisi. Naunsaon na lang kung taas og tubig, di makadaan.
Yun.
<laughs>
Mura ba si Ingkay?
Hindi ko hindi gyud diha.
Daghan bildo diri oy.
Bildo din na nga kuan masipi-sipi man na gud.
Sisi talaba man eh.
Pare otot-otot oh.
Kaon diha kay humok eh.
Ayan, sus ko Ginoo. Sa una man to.
Opo na nga phone no.
F11 Pro. Halata di ka nanood sa video ko ba kabalo ahak man ka eh.
Lagi wala bitaw bisag kas sige lang makaload ko.
<laughs> Kuripot kaayo. Dungguan ba ni Papa sa una diri ay. Diri ah.
Tagpila ka minutes day mi.
Standard magud niya 10 minutes. Kinsa?
Akasi ng vlog!
Tomboy man na si Mimi.
Wow.
So ayan mga kaaswang, nandito na kami finally. Say hi! Yay! <laughs> Andito na kami sa Tacla Beach. My God, ito pala yung Tacla Beach pala. Giahak. <laughs>
Asa entrance ani hoy?
Wala yan, may entrance fee ba to? <laughs> Ayan! Tacla Beach, Suba.
<laughs> Ang tara ng Tacla Beach, no? <laughs> Ayan, natumba. Tcharing! Saya-saya, Kuya Will.
Ato nangaligo mi ato sula.
Anay bakalan diha? Adang sisi, oh. Diri sa may naibang pa sakayan daw. Ayan. Nakapunta rin ako ulit dito. 10 taon. Aray ko. Yan. So, ayan mga kaaswang. Nandito na kami talaga. Finally, nasa Tacla Beach na kami. <laughs> Ang putik.
Final na gyud na.
Ayan. Ang saya-saya. Kuya Will.
Katabok ani kay. Di ka malumlo, di katabok.
Boy, isuot na imong kuan, boy. Mabuling na, boy.
Bugata po sa kumpurol oy. Kayag lang oy. Picture ay, picture po ko.
Okay na. Di ko nagsili.
Ay, picture po ko ba?
Nanay sili?
Ini manod.
Wala oy.
Ayan, o, bao namin saging.
Na isa ra. Uy, halang. Tangan na to ani oh niya.
Di man guna halang ng dako.
Di na halang. Hoy, diri na mo.
Lami up ang sili ay.
Paunay ga.
Pula-pula mo.
Ay, di na halang.
Dili ni halang sa man ini.
Wala na may ginamo. Kana halang kayo.
Ay kaning gamay. Sa uy.
Gutom, gutom kayo? Ha? <laughs> Ha? Saging na hilaw.
Gusto mo?
Yo, lamay buhay ang dalan dito padulong oh.
Sausaw sa bagoong. Bao? Ba boy? <laughs>
Lami boy.
Awa grabe lagi ang iditan ang color sa dagat.
Gani. Sige ra man na balaan. Ay, kuan mo kani mura mi sa humayan.
Ansa sa pat. <laughs> Umayan.
Amo humayan na ngani.
Ano lamos? Ang marikit man ini.
Nakaon. Nakaon na ko ang sili. Binibining marikit man na siya.
Ano kuan siya? Allergic kag kuan? Ah. Ato isa ka kuan gani.
Kay halang.
Lasili halang di kinain eh.
Di man nahalang siya.
Yan lang. Ba, demonyo kay Ursungo. Ah, tagnok oy.
Laman.
Sigo.
<laughs>
Pangabong kay ko, pangabong.
Bawal ka.
Luya.
Kamatis.
Isa pati. Sige, sige. Wala ko nakita ato.
Kutsilyo, Emimi.
Wala mi.
Guot lang.
Oh!
Hello, Ginoo mat kuan ka.
Wala siya.
Mato, manhi.
Sa simbahan ba? Ina, sana all. Kinsa na? Pingwe, kuan mo gud simbahan ron.
Oh, yung orasan na.
May gabi-gabi pa na magsugod mi dungan tagat to mi.
Kamatis ako ah.
Prank ninyo ginamos.
Talo man ako. Manlaka.
Ay, kung kaning background.
Sagbol.
Pero editan mahimo bakuan.
Editan balik G's.
Mahimong basakan.
Hi mga kaswang! <laughs> Welcome to Tacla Beach. <laughs> Cute! Alam mo, diri para daghan sa
Ang kuan bitaw.
Ay, dali mo diyi. Ay, ay. Ay, mga guys.
Sana ko butang
Dali mo diyi.
Ha, bagtagdok ani. <laughs>
Ano bagtambok ani?
Gilalaw na kay Daya.
Ah, grabe boy boy oh.
Na,
Lutaw-lutaw man si boy boy.
Ana mo drive oh.
Ah, anya ra anak ko.
Ganyang mga sosyal.
Ay, ang isop. Ah, basta isop ko na kita.
Anang drive oh.
Ay, apil mo sige.
Binaba man ako niya hadto ko magmahutdan.
Uy, grabe ni mga bata ni murag. Uy, saging rana. Ay, pa magpamaglag kay vlogger ba niya. Saging rana ha. Last na niya. Mo.
May pagbasa ganin sa Jesus.
Bili?
Pero kuan murag wala mo sige giingon nga kuan. Bible sharing kuan man tay giingon.
Uy, sa kung kukuan.
Kato bang nag na dala na ay bata nga umuadto.
Buko ko.
Ay, ay, ay.
Ako nagkamulang ay Bitaw ka. Ay, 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 ay,
Linggo na man og langoy si Junior.
Oh, sama na Margie. Sa kuan na masampal man lang ka.
2,000 years later.
So ayan mga kaaswang, we're done. Tapos na kaming maligo and salamat Tacla Beach and see us again.
Bye-bye!
Bye-bye!
1, 2, 3, come on!